Yo, what's up guys? Good evening po sa inyo lahat. Alright, katitila pa lang po ng ulan. So sana wag nang ulan ulit at nang magtuloy-tuloy yung biyahe natin. Alright guys, ang oras natin ngayon ay alas 8. Alas 8:17 ng gabi. May booking na po tayo, pinasukan na po tayo ng booking at puntahan na po natin. Alright, nandito lang siya, malapit na po siya. 1 minute. Makakarating na tayo sa pick up point. Kaya siya dito. Ah, ayun. Ang layo ni ma'am. Ayun siya, nakita ko na siya, papalapit na. Naka-white. May yan, ma'am. Apo. Ano kaya sa shower cap? Hindi na. Ito ka sa kaliwa, ma'am. Yan.
Okay na po.
Okay, let's go. Saan sa Project 4 po?
Sa Escopa.
Ah, sa Escopa.
Opo.
Saan ba maganda dumaan, ma'am?
Pwede ka doon ka maka U-turn para malapit na lang. Turn
Dito sa may ano?
Opo. Sa may Petron?
Oo. U-turn tayo doon.
Opo.
Okay, sige, sige.
Para malapit na lang.
Kasi kung didiretso natin, parang medyo malayo, no?
Oh, tapos traffic kasi.
Oo. Lagi ka ba nag-angkas, ma'am?
Opo.
Loyal ka sa angkas, ma'am?
<laughs>
<laughs> Bakit ka natawa, ma'am? <laughs>
Minsan kasi hindi naman angkas eh, joyride eh.
Oo, talagang wala nang loyal sa mundo, no?
<laughs>
<laughs> Konti na lang ang loyal dito sa mundo, eh.
Tama.
Oo, parang bilang na lang kami, ilan na lang kami.
<laughs>
<laughs> Naniniwala ka doon, ma'am?
Yes.
Konti na lang kami, no?
<laughs>
Pero hindi mo naman pinagsasabay yung ano mo, yung binubook mo.
Hindi po.
Mahirap pagsabayin, eh, no?
<laughs>
<laughs> Parang relasyon lang yan, eh. Mahirap pagsabayin, eh.
Patay ka dyan.
Oo.
Sabay. <laughs>
Pati sa pagbubook, dapat loyal ka lang din. Pag angkas, angkas lang. Pag joyride, joyride lang.
Kasi minsan nahihirapan kami sa angkas eh.
Nahirapan kayo sa angkas?
Oo.
Bakit?
Hirap mag-book.
Metro. Hindi, pag rush hour lang siguro. O kaya minsan kasi walang available na rider na ano.
O, yun nga.
Oo. Sa dami ng rider, naubusan pa. <laughs>
<laughs>
Pero sa boyfriend mo, loyal ka naman.
Yes.
Ayo.
Siyempre tayo, kuya.
Yun ang sinasabi ko kay ma'am, loyal siya sa boyfriend niya. Pero kay Angkas hindi.
<laughs>
<laughs> Tagal na ba kayo ng boyfriend mo, ma'am?
Opo. Mag-ano na, mag 10 years.
Ilan?
10 years.
10 years.
Opo.
Ba, ang tagal na.
<laughs>
Strong na yun, oh. Bakit di pa kayo, ano, wala kayong balak?
Wala pa.
Wala pa?
Pero meron kaming isang anak.
Ah, may anak na kayo.
Opo.
Alright. So,
Hindi, taga Bacolod po ako. Kaso yung work ko dito sa Maynila.
ah, okay. So, sa madaling salita, nag-live-in kayo ng ano mo.
Opo.
Oh, asan na yung anak mo ngayon?
Doon sa kanya.
Nasa Bacolod.
Opo. Sa Bacolod.
Ah, okay.
Anak ko yun.
Paano yun? Pag yung ano, di ang tagal mo bago umuwi.
February pa.
Oo, di miss na miss mo na yung anak mo nun.
Pauwi. Oo nga.
Oo.
Minsan nagtatampo kasi hindi daw ako umuwi. <laughs>
Oo, nagtatampo yung anak.
Oo, tapos pag video call kami, hindi niya ako kinakausap.
Oo.
Ayaw.
Eh si ano, si boyfriend, nagtatampo din ba? <laughs>
Wala.
Ah, wala.
<laughs> Naintindihan niya naman eh.
<laughs> Oo, na, mabuti naman kung gano'n.
Punta ko dito, trabaho naman.
Oo.
Para sa pamilya.
Oh, hindi mo ba namimiss si boyfriend?
Okay lang, namimiss din.
Oo naman. <laughs> Sana all. <laughs>
Kaso walang magawa.
Walang magawa.
Dito yung trabaho.
O di pag umuwi ka talagang ano, nilalanggam ka niyan sa sobrang sweet.
<laughs> Pinapauwi na nga ako eh.
<laughs> Oo.
Sinasabihan nga ako doon na lang ako magtrabaho sa Bacolod.
Oo. Tapos ano sabi mo?
Sa Bacolod kasi maliit din yung ano, yung sahod.
Oo, kay
Maliit yung sahod at yung mga bilihin, sobrang mahal.
sobrang mahal.
Oh.
Kasi provincial rate eh, no?
Mm. Iba dito sa Manila eh.
Ganun din. Ganun din naman ang gastos. <laughs>
Pero okay naman kasi dito nakapag-ipon ako, doon wala.
Oo, kaya mas gusto mo dito.
Mm. Mas malaki dito eh kaysa sa ano.
Oo, kasi Manila rate dito eh, kaya mas malaki yung sahod dito.
O yun nga. Yung minimum kasi sa Bacolod, 450.
450?
Mm.
Ay, gano'n?
Mura lang, di ba?
Oo, mapapamura ka sa sobrang mura. <laughs>
<laughs> Ang baba talaga.
Oo, tapos yung bilihin ano, sobrang mahal eh, no?
Oo.
Ba't kaya gano'n? Hindi nila ipareho. <laughs> Sobrang mahal ng bilihin. Ba't hindi na lang gawing Manila rate yung ano? Eh, ganun din naman ang gastos, di ba?
Eh dito yung soft drinks, mura lang doon sa amin yung kasalo.
Oo.
Parang malaki, 50 dito.
Dito ano?
32 lang.
Ah, mura ano.
30, doon sa amin 50.
Ba't ang laki ng ano, ng minahal dun sa inyo?
Hindi ko alam, probinsya daw eh.
<laughs> Akala ko ba provincial rate? <laughs> Ba't ganun kamahal? <laughs> Nakakaloko eh, no?
Opo.
Ilang taon na yung anak mo, ma'am?
7.
Ah, malaki na. 7 years old.
Opo.
Nag-aaral na.
Opo, grade 2.
Grade 2. Lalaki? Babae?
Lalaki.
Wala pang balak sundan.
Wala, ayaw na. Mahirap.
Ayaw.
Mahirap.
Ayaw kasi nandito ka. Siguro pag-uwi mo na lang. <laughs>
Wag na.
Ah, wag na. <laughs> Akala ko pag-uwi na lang.
Mahirap nga yung buhay, mahal bigas.
Oo, mahal ang bigas, mahal ang gatas. Pero masarap magmahal, no? <laughs> Oo.
Oo naman.
Kahit na gaano kataas yung ano, kahit gaano kamahal, ano. Ang importante may mahal ka.
<laughs>
<laughs> Yun yun. Kahit na gaano kamahal yung bilihin, gaano kamahal yung bigas, yung gatas. Ang importante doon, meron ka mahal. <laughs> Oo, nagmamahalan at may minamahal.
Nagmamahalan. <laughs>
Ilang taon ka na ba, ma'am?
26.
Ah, 26 ka na?
Opo.
Ba, hindi halata ah.
<laughs>
Oo nga, ang tingin ko sa'yo kanina, ano, mukhang ano ka lang eh, 27. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi halata sa'yo 26 ka na. Mukha ka lang 20 ano eh. 20... <laughs> 28. <laughs> Hindi, mukha ka lang 26 sa unang tingin. Yung asawa mo ilang taon na?
29.
29. O konti lang yung diferensya, ano?
Oo.
Ilang taon ang tanda sa'yo ng asawa mo?
Tatlo.
Tatlo. O, sakto lang yun. Ano trabaho niya doon?
Electronic.
Mahilig siya mga likot.
<laughs> Mahilig talaga.
<laughs> Oo. Baka may kinakalikot na yun doon. <laughs>
Bahala siya. Basta ako importante dito. Ayan.
Joke lang, joke lang. Binibiro lang ito. <laughs>
Okay lang, kuya. <laughs>
Importante loyal ka, ano? Yun ang importante doon.
Oo, sa kanya naman yan eh.
Oo. Dapat maging loyal ka din kay Angkas, ma'am.
<laughs>
<laughs>
Eh, paano nga mahirap minsan mag-book nga, kuya.
Ah,
Tapos pag umuulan, bihira talaga.
oo. Okay, sabi mo eh. Wala naman akong magagawa dun.
<laughs>
<laughs>
Diyan lang po ako.
Oh, dito sa tabi.
Oo. Dito na lang.
Mm. Okay. Oh, ingat sa pagbaba, ma'am. Ingat po. Ingat. Kapit niyo. Sige.
Sige ma'am, kamay ka muna sa camera natin. <laughs> Yes ma'am, okay. Thank you. Okay. Okay, na-drop na natin yung passenger natin. So hanggang dito na lang po muna ang vlog ko at maraming salamat sa panonood.